Hello mga kasaltek, kamusta na kayo? Maliligalig pa rin ba kayo? O hupa na ang mga toyo nyo? <laughs> For today's video, samahan niyo ako. Maglalagay tayo ng mga plastic bottles sa may Carrefour. Okay? Marami akong dalang plastic bottles. Ayan. Okay? Tayo isang magbobote. Mamaya pakita ko sa inyo kung paano, ha? Actually, first time ko din. Inipon ko to matagal na. Last year pa. Siguro mga November 2024 pa. Kaya lang, wala akong time pumunta sa Lulu. Sa Lulu doon sa may city. So, nakita ko kahapon sa may Carrefour banda, meron silang ganito din, yung ilalagay mo yung plastic bottles, tapos magkakaroon ka ng points. Yung accumulated points mo. Pwede mo siya, nagiging dirhams yun. Kaya lang hindi ko pa alam kung ilan. So, mamaya, pag-aaralan natin, ha? Sabay-sabay tayo. Kanina, nasa loob ako ng mall, mga kasaltek. Kanina, anong tawag dito? Hindi ako makapag, puro, as in, puro mukha ko lang, 'di ba? Paano? Kasi, bawal mag-ano dito sa mall dahil baka mamaya mahagip mo yung mga lokal. Eh, bawal sa kanila yon. So, eto, ako lang nakikita nyo. <laughs> So, ayun na yung machine, mga kasaltek. Wait lang, pakita ko. So, ayan na yung machine. So, pupunta tayo dyan. Maglalagay tayo. Step 1, scan QR code and then plastic bottle. So, hinihingi niya yata yung aking QR code sa Carrefour. Okay, wait lang ha. Ayan yung itsura ng machine niya dyan. Okay. So guys, mali. Hindi pala sa Carrefour yun. Ito yung sa Carrefour. Ayan siya. Hindi daw sa Carrefour yun. So, ayan yung sa Carrefour. Ayan! Tada! Click to start. Start now. Insert one bottle. Mag-insert tayo ng one bottle. Sabi niya, ayan, insert one bottle. Oh. Ayan. Oh, di ba may 5 points pa siya? Okay, brother, can I do more bottles? Or I need to make finish, finish?
No, you can do
Multiple bottles, no? So, ayan mga kasaltek.
So, may 10 points na ako. Ayan. Oh, 15 points. Mga malalaki. Ganyan siya. Mamaya papakita ko sa inyo kung nakamagkanong points tayo. So far, naka ilang points na tayo? 100 points. Diba? Meron pa tayo. May konti pa. So, 5 points for every bottle siya. Kahit maliit o malaki. O, diba? O, yan. So, 115 points. Tingnan nga natin kung ano nangyayari sa kanya. Ah, okay. 145 points na tayo. 150. Yay! 155. 160 points. 165. Last two. Ay, meron pa. So, that is the last. I have 185 points. Finish na natin siya. Just finish, get points. Okay. Get points. Enter your phone number, 0, or scan QR code. Wait lang. Okay. Nilagay ko yung number ko doon, tapos get points. And then, get points.
Complete.
Complete.
Finish.
Salamat. Thank you. Oh, ayun, mga kasaltek, ganon. Ah, diba? So, nandito na tayo ngayon mga kasaltek sa aking work. Okay, kakain muna tayo ng ating pananghalian. Kaya, see you on my next vlog. Lagi niyong tandaan, maging masaya tayo hanggang puso at mas piliin natin maging masaya hanggang puso. Alisin natin ang inggit sa ating mga katawan. Bye-bye!